Tinanggal na ng Philippine Coast Guard ang floating barriers na inilatag ng China sa entrada ng Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Para sa isang maritime expert, maganda ang ginawang pagpalag na ito ng Pilipinas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Alinsunod sa binansagang Presidential Directive ng National Task Force for the West Philippine Sea o NTFWPS, matagumpay na naialis ng Philippine Coast Guard ang hazardous floating barrier ng China sa entrada ng Bajo de Masinloc. Bago ito, nauna nang iginiit ng PCG na mapanganib para sa mga lokal na mangingisda natin ang floating barrier. Malinaw rin daw na paglabag sa international law ang ginawang paglalatag ng China. At sa programang Frontline Tonight kasama sina Bok Ed Lingao at Mayan Los Baños sa TV5, sinabi ng Maritime Affairs expert na si Prof. J. Batong Bakal na unang beses ito sa mahabang panahon na pinalagan ng Pilipinas ang paglalatag na ginawa ng China sa WPS.
Well, it's a first, yeah, in a long time. Kasi nga, di ba, under the previous administration, tahimik lang, no? At pinagtatakpan pa nga minsan, no? Yan.
Pero kung mas titindi pa ang tensyon sa pinag-aagawang teritoryo, depende na raw yan sa magiging reaksyon ng China.
I think for now, the immediate, parang their immediate problem nga is that for the first time in so many years, the Philippines is showing some strength, no? And so showing some courage when it comes to asserting its sovereignty over Scarborough Shoal. And that will always be a problem for them.
Hindi rin daw malayong maglatag ulit ng floating barriers at mas magpatrol ang Chinese vessels sa Bajo de Masinloc. Ang mahalaga raw sa ngayon, mas ipinakikita na ng Pilipinas na ipinaglalaban natin ang teritoryo.
Ang tingin nila, hindi talaga papalabag ang Pilipinas kahit anong gawin natin, kahit anong sabihan nating dahilan, no? And this shows we're serious, and this shows that we're willing to do what it takes, I think, no? And that should change China's calculus and posture and attitude towards us.
Sa programang Bangon Bayan with Mon naman, iginiit ng grupong Pamalakaya na bagaman tama lang ang ginawa ng Philippine Coast Guard ay nakukulangan pa rin sila. Bagaman daw kasi kakaunti lang ang mga mangingisdang nakakapamalaot sa WPS, maraming kabuhayan ang natutulungan ng maraming isdang nahuhuli. Kaya panawagan nila,
Yung matagal na, no, itong panawagan natin, palakasin na yung presensya natin dyan ng mga law enforcers. Kasi hindi na biro itong ginagawa ng China, hindi na lang ito kwentuhan, no? Hindi na lang ito madadala doon sa ating panunod sa ginagawa nila. Kailangan talaga dito yung aksyon, no? Itong kailangan natin.
Sa isang press conference, nanindigan ng China na sa kanila ang pinagagawang teritoryo. Kaya itataboy daw nila ang sinumang mangangahas na pumasok dito, kabilang na ang mga Pilipinong mangingisda. Mobile journalist Francis Orcio, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.